Ay, dahil sa matagal na kaming hindi nakapag fried chicken guys, yung mga bata, ayan, nag fried chicken tayo ngayon. Ayan, niluto ko yung uh, parts ng mga manok. Ayan, iba't ibang parts po yan. Dal uh, tatlong buong manok po yan. Ayan, tadtad natin at uh, ayan, uh, piniprito na natin to guys. Ayan, nakuha ko na yung ano, tamang timpla ng pagprito ng manok. Yan, sa mga gustong mag-hire dyan, ayan, nandito lang po ako at uh, handang tumulong. <laughs> Joke lang po. Hindi, ito po yung uh, ating uh, ipapakain sa mga bata sa ating feeding program ngayong araw na ito. Ayan. Naghugas naman ako ng kamay guys. Papatikim natin yan sa mga bata mamaya.
Lingkod sa dito, Berlin, lingkod.
At ito na yung finished product guys. <laughs> Di ba ang dali? Siyempre, ang dali lang ng panahon. Ayan, binigay, binigay na natin sa mga bata. Ayan, kakatapos lang namin yan guys. Mag uh, pray, uh, Bible study. Tsaka maraming natutunan din yung mga bata. Ayan, nasa live po natin kanina yung uh, kabuuan po dyan. Yan, salamat pala sa mga sumusuporta, sa sponsor. Maraming salamat. Uh, salamat sa mga kaibigan na mga nag-react. Ayan, para sa mga bata na ito guys. Ayan, ang Panginoon po ang siyang uh, may taas sa lahat po ng ating ginawa. Uh, God bless po sa lahat. Hopefully, uh, mag-iwan po kayo ng bakas at um, mag-react, uh, mag-share po. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan.
Wow. Uy! Picturan! Tik!
Video for today.
<laughs> Ready ko, ready ko.
Pagkaon sa nahuman sa atong feeding program.
<laughs> Yes na.
Nalipay ang mga kabataan. Naniudto na sila mga ka-friends.
Kasi kanday si Bibi guys, si Bibi.
Daghang mga bata, friends. Oh. Oh, mga bata, mga gwapa kayo mga batanon, mabulagan naman ni friends. Oh, na ilang sir, friends. Oh, every Saturday, naa gyud ni sila diri perminti. Nalipay gyud ang Ginoo basta ang mga bata kanunay jud uh, mosimba sa Ginoo. Oh, naay mga blessing. Nami kailang sudan diri mga friends, oh, mga chicken joy. Oh, naa po sila tarpaulin, friends.
Ah, sa Mateo, ito na pre.
Nabi lang kahon dire guys, oh.
Mateo nineteen fourteen.
Lek, si Bibi guys, si Bibi sobrang gwapo guys. Oh.
Ingon, kaduola kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni kay ang gingharian sa langit.
Singgiti ko sila dito na ay nakadiko ko diri.
Anak ko, anak ko. Pila-pila na kaya. Anak ko.
Sa isa.
Salamat. At ako pinisin. Nabalik lagi mo gay. Ya, wala ko na kaya. Oy, ding, diri ay tayo to. Wala na tayo. Wen. Wen. Tol. Uy. Na ako na. Dako kayo ko. Ya. Ya, magdula ta ya. Ya, magdula ta ya. Bawal magdula ta.
Kaon sa mo dira, kaon sa mo.
Tagdadua sila. Ya, pag
Ah, isa lang kay nga sila.
Oh.